Magandang araw, mga kaparokya. Ako po si Arnaldo Boxy Retiro. No, dito sa parokya, ang tawag sa akin Kuya Box. Sa paaralan na pinaglilingkuran ko, Sir Box. No, isa rin akong guidance advocate sa isang parochial school dito sa Jesus Son of Mary Academy, katabi lang ng parokya namin. 2 dekada na akong kalakbay ng mga kabataan sa ministry. At the same time, ako rin ang cluster head ng Cluster of Communities dito sa aming parokya. Paano nagsimula ang debosyon ko sa Mahal na Ina ng Laging Saklolo? Actually, bata pa lang ako, fascinated na ako sa mga taguri ni Maria. Naalala ko, nagsimula ako sa Black Rosary, akay-akay ako ng mga pastoral, elementary and high school life, no? Ini-invite kami ng mga pastoral council sa community namin para makibahagi sa Black Rosary. Kasama yung mga kapatid ko at mga kalaro ko, na-encourage kami na dumalo sa mga Black Rosary kasi unang-una, dalawang reason. Number one, wala akong kalaro. Kasi lahat ng kalaro ko nasa Black Rosary every Saturday. Pangalawa, may pagkain, no? Kasi parang pambulag sa amin yan bilang mga bata, no? Nasama kayo, may pamerienda dito. Siyempre, pag bata ka, parang medyo attracted sa iyo yung mga ganong bagay. Hanggang sa nagka-high school ako, na-involve ako sa Legion of Mary, at pagkatapos, na-involve ako sa youth ministry. Sa youth ministry, hindi ko ine-expect na dito ko madidiskubre ang maraming bagay, lalo na sa buhay pananampalataya, sa aking debosyon bilang isang lingkod simbahan. 2005, nang ako ay makilakbay sa mga kabataan at 2 dekada na ako nakikilakbay, nakikisalamuha, naging youth leaders, youth ministers, at the same time, iba't ibang mga kabataan, iba't ibang mga mukha na ang aking nakasalamuha. Kasalukuyan, no, sa pagdedebosyon ko, sa pagiging kalakbay ko sa mga kabataan, ang dami kong nadiskubre, lalo na sa kwento ng Mahal na Ina. Naalala ko, noong panahon ni Father Pem, pinagawa niya kami ng isang play Kasi nagde-direct-direct ako dito ng isang play tungkol sa kwento ng Ina ng Laging Saklolo. At yung sinearch ko yung kanyang kasaysayan, nakakamangha, nakakaakit na napakaganda ng kwento ng mahal na ina mula sa kung paano siya ipininta, ninakaw, napadpad sa kung saan man, at isang bata ang nagtampok uli sa kanya sa isang simbahan, at mga maraming himala ang kanyang ipakita. At simula noon, lagi na ako nagdadasal sa mahal na ina ng Laging Saklolo. Paano nabago ng pagdedebosyon sa ina ng Laging Saklolo ang aking buhay? Actually, ang debosyon ko sa mahal na ina ng Laging Saklolo, hindi siya yung ganun katulad ng iba na parang ano talaga, dumadayo. No, sa akin kasi every Sunday, pag nagsisimba ako, pagkatapos ng misa, lalapit ako sa imahe niya, hihingi ako ng panalangin na sana gabayan niya ako, sana tulungan niya ako. Maraming binago ang mahal na ina sa aking buhay. Number one, yung pag-aaral. Pagkatapos ko ng high school, 10 taon akong tumigil, nagtrabaho kasi panganay ako sa magkakapatid, kailangan tumulong. Mula doon, lagi ko pinagdadasal, pinagdedebosyon. Every Wednesday, nagsisimba ako, naalala ko noon na sana makabalik ako ng pag-aaral. At nakabalik ako ng pag-aaral, pagkatapos ng 10 taon, nagkaroon ako ng opportunity na makabalik ng pag-aaral. Hiniling ko na sana matapos ko, hindi lang ako makabalik, makagraduate ako. Kaya every fiesta, kinukumpleto ko talaga yung 9 na araw na nobina, 9 na araw na simbang gabi. At walang ibang laman yung panalangin ko, kundi sana makapagtapos ako ng pag-aaral. Pagkatapos ko makatapos ng pag-aaral, hiniling ko na sana magkaroon ako ng trabaho na kung saan hindi lalayo sa paglilingkod ko. Andun pa rin yung virtue na sana maglilingkod pa rin ako kahit na nagtatrabaho ako, kumikita ako ng pera. At hindi naman ako binigo ng mahal na Birhen. Kasi ang ibinigay niya rin sa aking trabaho ay isang ministry na makakalakbay ang mga kabataan. Bilang isang guidance advocate, bilang isang guro, no, tinawag ako ng mahal na Birhen sa isang ministry na kung saan tumutulong pa rin sa mga kabataan. At ngayon, hiniling ko na sana makapag-masteral. Ito, nakamag-masteral ako, na sana makapasa ng board exam. Naalala ko nung pinagdadasal ko na sana makapasa ako ng board exam. Lagi ako nagsisimba tuwing Wednesday at lagi kong hinihiling sa kanya na sana ipasa niya ako. Napaka-miraculous ng pagkapasa ko sa board exam kasi talagang pinagdasalan. Pinagdasalan ko. Sabi ko, ako na bahala sa ako na yung bahala sa 1% at 99% si Mama Mary, at hindi nga ako nabigo. Nakapasa ako ng board exam dahil siguro sa pagdedebosyon ko rin sa kanya. At paano nabago nito ang aking buhay? Number one, tinuruan ako nito na sa kabila ng pagdedebosyon, hindi po pwedeng nagdadasal lang ako. Kailangan ko rin palang kumilos. No, kung may isang bagay siyang ibinibigay sa akin, ay yun yung pagtuturo na sa kabila ng pagdadasal ko, kailangan ko palang magsikap. Kailangan ko palang maramdaman na hindi laging masaya.
Na hindi laging madali. Lahat pala ng bagay, pinagsisikapan, pinaghihirapan. At isa yung bagay na tinuro sa akin, magsikap. Sa kabila ng kawalan, hindi niya ako papabayaang magkulang. Sa kabila ng mga maraming hirap, hindi niya ako pababayaan na hindi ako magtatagumpay. Lahat ng bagay na nangyayari sa akin sa karir ko, laging tungkol sa kanya, laging hinihingi ko sa kanya, laging ipinagdadasal ko sa kanya. Siyempre, nandun din na parang kinokondisyon niya ako na wag akong maging tamad. Na kailangan kong magsikap, kailangan kong mag-aral. Kasi naalala ko nung board exam, kapag ako ay nagdadasal sa kanya na sana makapasa ako ng board exam, kinagabihan, lagi akong parang sinasaniban ng espiritu ng kasipagan. So parang kinokondisyon niya ako na kapag nagdasal pala ako sa kanya, hindi lang niya tinutugon na parang magic. Di ba minsan ang tao pag nagdadasal, bukas okay na, kahit wala kang ginagawa. Hindi pala ganon. Kinokondisyon din pala tayo ng Diyos na kayanin. Pinaparanas din pala sa atin ng Diyos ang hirap kasi may inihahanda siyang mas maganda para sa atin. So yun yung tinuturo. Yung pagdedebosyon, kailangan palang lakipan ng pagsasakripisyo, ng pagsisikap, at ng pagpupursige. Isa sa mga lagi kong ibinabahagi, isa sa mga natupad na kahilingan ko sa Ina ng Laging Saklolo, pag-aaral. Makatapos ako ng pag-aaral, makapasa ako ng board exam. At ngayon, hinihiling ko na sana matapos ko yung thesis ko, matapos ko yung masteral ko. Lagi kong pinagdadasal yan sa Ina ng Laging Saklolo. At alam ko, hindi niya ako bibiguin. Isang bagay ang tinuturo niya sa akin, maniwala at magsikap. Hindi sapat na nagdadasal tayo. Kailangan nating gumawa, kailangan nating pagsikapan, kailangan nating paghirapan. Hindi magic ang debosyon. Hindi parang instant ang debosyon para sa akin eh. Na parang pag nagdasal ako, kahit 9 na araw ako, 100 araw ako magdebosyon sa ina, kung hindi siguro ako nag-review, siguro wala akong mapapala eh, hindi ako papasa. Pero tinuturuan ako ng pagdedebosyon, kinokondisyon ako ng pagdedebosyon na kailangan ko rin maranasan na magsikap, maghirap. Kasi bahagi yun eh. Bahagi yun para mas matutunan ko na makilala ang Diyos. At sa tuwing na-achieve ko yung mga achievements ko sa mga simpleng bagay, lagi ko naaalala ang ina, lagi kong naaalala si Jesus. Lagi kong naaalala na every after ng misa, hahawak ako sa mahal na Birhen at laging sinasabi sa akin, kaya mo yan, basta pagsikapan. Isang bagay na tinuturo sa akin, siguro isang bagay din na itinuturo ko sa lahat ng mga kabataan na katulad ko na magdedebosyon. Hindi sapat ang nagdadasal lang tayo. Kailangan talaga natin lakipan ng pagpupursige, kailangan talaga lakipan ng paghihirap at pagsumikapan na makuha yung mga bagay na gusto natin. Ang debosyon na walang kasamang paggawa ay patay. Kaya ito rin yung sinasabi sa sulat ni Apostol Santiago, Faith without action is death. Siguro ito rin yung tinuturo sa akin ng mahal na ina. Kailangan kong kumilos, kailangan magsikap. Kasi lahat naman ng ito para kay Jesus, tanging kay Jesus, at laging kay Jesus.